Sa ating linya ngayon, ang spokesperson po ng DICT, si Ginoong Asec Aboy Paraiso. Magandang umaga po, Asec.
Magandang umaga ho ulit, Manong Ted, DJ Chacha. Salamat po sa pag-imbita muli sa amin sa inyong programa.
Opo, Asec, ito hong 7.5 billion na ito ngayong pong buwan ng Abril, kamusta na po dati ang ating po ditong expenditure?
Yung 2.5 po na-release na po ng March nung DBM po, ito ay ginagamit natin doon sa pagre-renew ho ng mga current subscriptions ho natin para doon sa free public WIFI program po natin. Ngayon po, sa ilalim ng bagong administrasyon ho ng DICT, magkakaroon ho ng shift sa under na rin ho sa direktiba ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang 5 billion na susunod ho out of the 7.5 billion na fund for the free public WIFI for all program po ay itutuon ho natin doon sa One Team ng Bayan. Kung saan po, para matulungan ho, gaya ng sinasabi niyo, Manong Ted, totoo yun eh, na yung mga lugar na kung saan eh, medyo liblib at hindi naaabot ng mga mobile network operators natin dahil hindi, sabi nila hindi feasible eh.
Mhm.
Ang gagawin ho natin doon ay bibili tayo ng mga subscription from these mobile network operators para doon sila magtungo, doon sila magtayo ng ano, kumbaga i-start up natin na magtayo sila ng mga tore tsaka magkaroon ng signal doon. Tapos so, kasi para maging feasible sa kanya, automatically may subscription kagad doon or may bibili kagad ng serbisyo nila doon. At yun naman ho at pamimigay natin sa ating mga kababayan.
Opo, sige po. Kasi ito, basically, itong perang ito napupunta doon sa private company provider ng internet, di ba?
Tama po, Manong Ted.
Oo. Sige. So, sa ngayon, itong halagang ito, gaano karaming mga bayan ang kayang abutin nitong 7.5 billion sa isang taon lang ito eh?
Konti lang ho yan, Manong Ted, to be honest. Ha? Sabi ko nga, these are budgetary constraints. Eh. Ang kailangan namin ngayon, Manong Ted, to renew all the subscriptions po. Halimbawa ho, tuloy-tuloy natin yung lumang, yung dating programa ng DICT. We need around 6 billion po para masustain lang natin yung 13,000, 14,000 sites natin. At that 14,000 sites, kulang na kulang yan doon sa tinatayang mga 125,000 sites na kailangan natin punuan para talaga magkaroon ng full coverage lalo doon sa mga GIDA sites natin. So, kaya nga oh, yung shift natin is para maging sustainable po, hindi magiging sustainable, Manong Ted, pinag-usapan natin ito before eh. Para doon sa 125,000 sites, kailangan natin ng 60 billion a year para doon sa subscription alone. Eh tama kayo, napupunta dito doon sa mga mobile network operators. Ang pinaplano natin is talagang jumpstart the economy of or yung coverage ng mobile network operators doon sa mga maliblib na lugar by purchasing yung mga subscription nila doon sa para magtayo sila ng tore doon, magkaroon tayo ng signal doon. And after that ho, kung halimbawa ano talaga yung kulang na kulang at na lugar na talagang kailangan kailangan ng free wifi sites, doon natin pagtutuunan. Tama ko kayo, eh, this is also with partnership po doon sa DepEd para naman doon sa mga public schools po natin.
Opo. Kumusta na yung mismong programa ng gobyerno o proyekto ng gobyerno na National Broadband Network?
Yung National Broadband Network ho, yung pag lalatag ho ng fiber backbone natin, last year po, tapos na tayo sa phase 1, this year phase 2 and 3. Kung saan ho ikakabit natin or ilalatag natin yung national fiber backbone natin from Quezon City all the way to sa Northern Visayas po. So ito ho, ongoing na yung procurement nito at within the year po matatapos po natin to. Tapos next year naman po yung phase 4 and 5 na popondohan naman po ng loan natin with World Bank.
Opo, yung loan na yun, magkano po yun?
Kung hindi ako nagkakamali, Manong Ted, it's around 20 B, no, 2 billion po.
$2 billion?
Pesos po.
Ah, pesos lang. Ganito, sige, ganito ha, para mas maintindihan natin to, no, Asec Aboy.
Opo. <laughs> Opo.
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 Kasi originally kasi ang gobyerno may proyekto na National Broadband Network. Ang kagandahan doon sa proyektong ito, ang gobyerno mismo ang magtatayo ng backbone, no, ng highway.
Opo. Tama po. Tama po.
Gobyerno mismo ang may may-ari nito pong internet connection na ito na ipapakalat sa buong Pilipinas nang sa ganon makinabang ang mga Pilipino sa libreng internet service, di ba?
Tama po. Tama po.
Okay.
At hindi lang ho yan. Magkakaroon din ho tayo ng, again, towards the connectivity for all, Manong Ted. Dito rin pwede kumonekta yung mga small VASPs natin. Tapos ang talagang, pero linawin ko, Manong Ted, ang tuon talaga ho na National Broadband Network natin is doon sa backbone. Pero yung ikukonekta natin middle and last mile, nakatuon ho yan doon sa mga government facilities ho natin.
Yon.
Kasi, ano eh,
Oo, kasi nga ngayon, ang gobyerno mismo sa internet subscription pa lang, malaki na ang budget na inilalaan na napupunta sa mga pribadong kumpanya, di ba?
Tama po, Manong Ted. Opo.
Okay, so yun ang idea dyan eh. Opo, ang gobyerno mismo magkakaroon ng sarili para ang gobyerno hindi ka sa halip na lumabas yung pera sa gobyerno pa rin at ito ang magiging maintenance mo doon sa iyong linya ng internet. And then, yung mga mahihirap na mga bayan, etc., makakakuha ng libreng internet service na maganda ang uri din ng serbisyo. Yung buong proyekto na iyon, ano na ang percentage nung?
Tama po, Manong Ted.
Kasi nung umalis si Secretary Rio dyan, Oo, yun din ang ano eh, na, gusto niyang masimulan eh. Ano na ang percentage nun?
Aha. So within the year po, kung kasi all in all po, Manong Ted, there are six phases. So within the year, kung matapos natin to at mailatag natin to phase 2 and 3, that would be 50% of the national broadband network po natin.
Okay. Hanggang sa matapos ang term ni Pangulong Junior, mga ilan ang percentage kaya? Sa inyo lang pagtansya lang naman.
Kasi yun, may pondo na ho para sa phase 4 and 5. So that's next year, 2026.
Mhm.
2027, pag ano, kumalaanan ho ng pondo yan, kakayanin po within the administration of President Marcos Jr.
Kung mapopondohan.
Yung phase 6 lang po. Kasi may phase, yung 4 and 5, okay na eh. May loan na po tayo eh.
Aha, oo. Kasi kung sisimulan natin ang diskusyon dito sa panahon ni Gloria Arroyo na NBN-CTE deal, di ba that time nasa mga, tama ba, mga 200 billion lang ang kailangan piso?
So, opo. Parang ganun ho nung time na yon. Pero ngayon ho, medyo mas nagmumura ho kasi may ibang technology na tayong na-avail, Manong Ted eh.
Aha.
So medyo mas manageable yung expectations nung pagkabit ng national fiber backbone ho natin.
Okay, sige. So, ito ngayon ang ating sitwasyon. So, ito ay inaayos pa lamang, but so far ba on track kayo dito sa National Broadband Network na ito?
Opo, kasi ho, we started the procurement for phase 2 and 3. The terms of reference for phase 4 and 5, kasi ho, we have to comply with certain conditions of the loan. Medyo okay naman po to sa terms ng loan natin yung procurement for phase 4 and 5 for next year po.
Okay, sige. So, kami lamang eh gagawa ng mga ano din, panayam para sa pag-follow up sa napaka-importanteng proyektong ito. Sige. So, sa ngayon, again, ha, to summarize ngayon, itong inyong 7.5 billion na budget for this year para nga sa libreng internet access, ilan lamang ang maaari makover nito ulit, Sir Asec?
Tama po, Manong. If yung current subscription soon natin is 14,000 sites po.
Mhm.
Yun lang ho yung ano, marirenew ho natin. Tapos para do sa expanded coverage, ang balak po is talagang itong ilo-launch natin ito yung One SIM ng Bayan. Kung saan bibili tayo ng subscription in the form of SIM cards na preloaded na, tapos yun po ang ipamamigay natin sa ating mga kababayan.
Okay, so yun na ang inyong remedyo para mas lumawak ang magkaroon ng access. Pero may hangganan lang yung card na yon, di ba? Yung nga.
Tama po, Manong Ted. May hangganan nun talaga. Pero ang the long-term effect po nun is nandun na yung facility, andun na yung infrastructure.
Okay.
So magkaroon ng coverage na kagad doon.
Oo, kasi may mga lugar nga na wala talagang tore kaya wala talagang accessibility sa internet. Oh, so
Tama po, Manong Ted.
ilan talaga ang dapat na locations ninyo? Hindi lang 14,000, di ba? Ilan?
125,000 sites po.
Eh, wow. So, way, way, way short, no?
<laughs> Opo, opo.
Oo.
Aminado naman ho tayo. Again, parang hindi rin naman, ano, sa pag-aaral po, mahirap po maging feasible talaga, Manong Ted, kasi kailangan mo na 60 billion a year for subscription alone eh.
Subscription alone, kumbaga para lang doon nga sa ano, no, para nga may pambayad ka doon sa provider, no? Oo.
Tama po. Ito ang pinagtutuunan ng bagong administrasyon ho ng DICT sa ilalim ni Secretary Henry R. Aguda at sa direktiba na rin ng ating Pangulo is expand yung infrastructures to make it sustainable. Tapos talagang pagtuunan yung mga sektor na kailangan talaga ng free wifi. Like education po, yun.
Okay. Okay. O sige. So, ano, may tanong ka siya?
Yes po, Asec, yung sinasabi nyo kay Manong Ted na One SIM, yan po yung SIM card ng Bayan Project kung saan magtatayo kayo ng cell towers po dun sa iba't ibang lalawigan at probinsya.
Tama po.
Tama po?
Tama po.
Oo.
Tama po. Lalong-lalo na doon sa mga walang coverage po to jumpstart the economy of the ICT industry po doon.
Oo, kamusta? Oo. Kumusta po yung ano nyo, yung inyo pong pakikipag-usap sa mga telco providers natin tungkol po dito sa SIM card ng Bayan Project?
Excited, to be honest, sa DJ Chacha po. Eh, excited po kami kasi parang talagang ano, because of the New Deal leadership, mas madali na yung pakikipag-usap sa private sectors sa larangan ng ICT, lalong-lalo na itong MNOs. Kasi yung si Secretary Henry galing sa PSAC. So talagang alam niya itong project na to, kasama siya sa private sector na nag-develop. And then talagang true to the nature or true to the intention ng project, talagang ang pagtutuunan na natin is yung pagtayo ng infrastructure doon sa mga wala pang coverage. So mas madali na ngayon.
Oo, tama po ba? Tama po ba 5 billion pesos yun pong nakalaan na budget for that? And is that enough para po dun sa dami ng tatayo ang cell towers?
Yeah, tama po na 5 billion if that is enough for ibang mga GIDA sites po natin. Eh, ang honest sagot dyan, hindi po. Kasi kailangan po talaga natin yung, kumbaga, even doon sa mga liblib na lugar, yung pinakaliblib na liblib na barangay, eh, kung tatayuan na natin ng towers, hindi ho. Kaya nga, ano ho yan eh, nung pinag-aaralan ho yan, kung saan yung walang coverage na medyo may konting density, doon ho talaga ituturo yung tower. Tapos susuplementa ng free wifi natin, doon naman po sa paglalagay ng mga Yung mga satellite providers na networks, yung talagang liblib na lugar kasi meron ganun eh, sobrang isolated na barangays na nasa bundok.
Okay. Opo, opo, opo.
Oh.
Opo, opo. Para ding ano yan, para din kasing kuryente yan, ano? Doon sa mga lugar na hindi inabot ng kuryente. Sige, sa panghuli na lamang, ano ito sinasabi ng DICT tsaka ng DOTR na partnership para sa libreng Wi-Fi access sa mga train stations?
Tama po. Ang balak po natin doon sa MRT, LRT, ay nung nag-usap po si Secretary Henry at si Secretary Vince Dizon po ng DOTR is i-revive in 2017 partnership ng DICT at saka ng DICT po. That time, ano pa yun? Ah, tama, DICT pa. DICT na, second year pa lang ho ng DICT. Na magkaroon ng free Wi-Fi, pinilot po natin yan. But the 2017 project po kasi was in partnership with the private sector eh. So ngayon, no, tinitingnan natin na kung kakayanin ho ng pondo o kaya maisasama natin sa Tier 2 budget natin, mabigyan ng Wi-Fi ulit, yung free Wi-Fi ulit, yung at least yung mga facilities to provide free Wi-Fi ulit yung mga MRT, LRT stations natin. Tapos we'll rely on the help again and the partnership with the private sector para humaboost yung productivity ho. Kasi nakikita natin even on the go, people can be productive ho eh. So yun ho talaga yung idea behind yung free Wi-Fi do sa ano, hindi naman masyado para sa ano, sa entertainment, para malibang ang mga tao.
Opo, opo. Oo. Sige, so kailan kaya yan talagang maipatutupad?
Ay, ito ho, pinaplano ho natin, again, we would ask for the budget, whether it's the Tier 1 or Tier 2 budget proposal. So, kasi may budget call na ho ang DBM, Manong Ted eh. So ipapasok ho natin yan, whether sa Tier 1 or Tier 2 ho. Maganda naman yung intention kasi.
Oh, sige. So, good luck dito sa budget call na ito at good luck.
<laughs>
Good luck sa BICAM. <laughs>
Maraming salamat ho, Manong Ted. Actually, maganda yung mga ganitong programa, Manong Ted. Talagang nakakapag-set ng expectations, ano yung ina-expect ko sa amin. As well, para maging accountable din naman ho yung mga opisyalis. So, ito rin ho ang drive ng bagong DICT, yung maging mabilis at malinis ho ang aming mga gawain sa DICT.
Opo. Salamat na marami, ASEC, sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa.
Maraming salamat din po, Manong Ted, DJ Chacha. Good morning po.
Thank you. Si ASEC Aboy Paraiso po ang spokesperson ng DICT.